Good morning, good afternoon, magandang gabi. Okay, so tayo ay mag-unbox. So, natin kung dito kasi guys sa amin. So, pwede naman kahit ulam or ano. So, ano ba to? Black pepper. Ayan, bawang. Sa Pilipinas, di ba sa sari-sari stores, pwede kang bumili ng mga yung tigpipiso. Di ba, bawang yon, bawang, paminta, di ba, dito. So, ayan. So, masarap kasi. Very healthy rin to guys. So, lagi namin itong ginagamit. The next ay, ang bili namin dito ay 23. Ouch! Mga mahilig sa shopping, sa online. Ayan. Ito ay cinnamon. Ayan guys. Yung iniinom ko guys sa morning o kaya sa evening ay gumagamit din ako ng cinnamon. Saan ba ako titingin? Sa baba or sa taas? Ayan, so cinnamon sticks. Pero di kaming cinnamon powder. Then next, taran! So kagandahan guys dito sa Amazon, you can order anything. So, and nakakatipid ka ng mga, pag nakakaipon ka ng points, kasi the more na nag-order ka, nakakaipon ka ng points. Then yung points na yon ay tulad ngayon, nakaipon ng asawa ko ng 30,000 points. And equivalent yon ng 11,000 rupees or 9 rupees. So lahat ng in-order niya ngayon ay, ano na yon, ginamit niya yung points niya. So yun lang naman din ang kagandahan dito kasi nakakaipon ka ng points kapag ikaw ay nag-order online sa Amazon. Tignan natin. Chai masala. Ipapakita ko sa inyo guys yung chai masala. Alam niyo ba yung chai masala ay ang pangalawa sa pinakasikat na hot beverages dito sa India. So ito yung ginagamit nating masala para mas masarap yung chai. Okay, so ipapakita ko sa inyo. So chai, ito ay from Jaipur Masala Company, Kesar Chai Masala. Freshly milled, no chemicals, no preservatives. Artisanal spice blends. So, open natin kasi sakto guys, naubos na yung aming masala, chai masala. Ito yung inilalagay mo na powder.
Pero yung powder na yun ay mix na. Ito siya. Ay, bukas na pala. Hindi kasi nakalagay dito, nakalimutan kong basahin. Okay. Giving your daily cup of chai a royal touch. Made from proprietary blend of premium Kashmiri kesar and other pure, pure spices, this chai masala is a product of wholesome love for desi chai. Not only does it give a kadak masaledar flavor, the Kashmiri kesar adds a royal touch to your daily cup of chai. So, ang ingredients nito guys, ang chai masala ay gawa siya sa dry ginger, tulsi, black pepper, cardamom, cloves, cinnamon, mace, nutmeg, and kesar powder. See? So, ito, ita-transfer ko lang siya. So, paano ba daw gumawa? So, ito yung paano to gamitin. For making 2 cups, just add 1 teaspoon masala chai in the boiling your tea. Okay. Kahapon guys, dumating din yung order namin na tuna. Tuna flakes and tuna chunks. So, inulam ko kagabi yun. Ang sarap niya. Nag-ulam rin ba kayo ng tuna? Pero ang mahal guys. Pero ganito lang ang prices, di ba? Hindi ko alam kung ano ito. Ay, alam niyo ba guys, gusto-gusto ko yung chai, yung inumin dito. And very, ano din naman, wag lang masyadong masukal, pero good for the health talaga siya. Lalo na kapag malamig. Yun guys, any time of the day, iniinom talaga nila yung chai. Ito yung isang box. Lagyan ng shredded na, ay, puro papel. So, ito sa second box. Transfer natin dun guys. Sobrang liwanag. Okay. So, eto siya. Hindi ko ako ano ba to. So, eto ay spice tea masala. Dalawa pala yung in order ng asawa kong masala. So, from Spice Tea Masala. See, ang pare-parehas lang guys ng spices na ginamit. Ginger powder, black pepper, cloves, cinnamon, cardamom, nutmeg, fennel, and peppermint. So, ito yung may dalawa siyang kakaibang spices na ginamit. So, ang original price nito ay 450. Pero hindi ko alam kung nandito yung price. Wala dito yung price. 450. Lagi siya nakakatipid kapag So, halos guys, ng kailangan namin ay no-order namin online kasi madali lang. Kahit nasa hills kami, nakakarating pa rin dito. Ang adjustment lang guys, dito ay ano tawag doon? Yung halimbawa, gusto kong kumain ng biryani, hindi ako makakain kasi walang magandang restaurant dito na kainan. Malayo siya. Pero pinakamasarap na orderan ng biryani ay doon sa ano, sa Delhi. Then yung masarap na bread, wala din dito guys. Kahit pumunta ka sa syudad dito, yung pinakabayan nila, walang masarap na tinapay. Pero mas gusto ko rin yung tinapay sa Pilipinas tulad ng Gardenia, di ba? Then lagyan mo ng peanut butter. And this time, ako ay nakahanap ng masarap na peanut butter. Kasi namimiss kong kumain ng peanut butter tulad ng yung masarap na peanut butter sa atin. Dito kasi guys, iba yung ang halos lahat ng peanut butter nila ay hindi siya ganun kasarap. I mean, hindi siya ganun, hindi siya kasing tamis ng sa atin. Dito kasi guys is medyo salty and yun lang, yun, wala siyang lasa. Talaga ang lasa niya yung maning-mani talaga siya. Pero yung sa atin kasi masarap, diba? Pero nakahanap ako ng ano. So, wala na kaming pepper, kaya bumili na. So, ayan. So, mag-ayos ako ngayon. Thank you guys for watching. And ano pa ba? Summer na dito sa amin. Mainit-init na talaga and nakakaano ng umalis ng bahay talaga kasi mainit, mainit talaga. So, that's it for today. Thank you for watching. Bye-bye. Bukas ulit.